Uh, mga mata ay medyo uh, medyo halatadong walang tulog kasi nga uh, kaninang umaga napakaaga kong ano nagising at saka hindi na ako makakabalik ano sa pagtulog dahil nga doon sa aking ano panaginip. Napakasama talaga ng aking panaginip kanina. Hindi na tuwing naalala ko nga yung aking panaginip eh natatakot pa rin ako eh. Nakakatakot talaga yung aking ano, aking panaginip. Ikwento ko sana sa aking misis kaso nakaalis na kaya hindi ko na naikwento sa kanya. Kaya, oh, nandiyan ka pala, halika dito.
Ano yun?
Yun nga, kaninang umaga, di ba ang aga-aga kong nagising?
Mm-hmm.
Eh, yun nga kasi, ang sama nung aking panaginip.
Ano yun?
Eh, kaya hindi ko na naikwento sa'yo kanina. Yun nga, yung panaginip ko nga, magkasama daw tayo.
Tapos?
Eh, naglalakad daw tayo sa bundok, eh, nawala tayo.
Okay.
Hindi daw natin alam kung saan palabas dun sa bundok na yun. Eh, tapos big- biglang may lumabas na gorilya.
Oh.
Doon ako natakot eh. May biglang lumabas na gorilya. Bigla ka daw niyang inagaw. Gusto ka niyang kunin.
Oh, tapos?
Kaya yun, nag, nag, naghihilaan, naghihilaan daw kami ng gorilya. Hinihila ka ng gorilya, kaya hinihila rin kita pa, pabalik sa akin. Ayaw kang bitawan ng gorilya.
Oh, tapos?
Yun, sinabi ko pa nga doon sa gorilya eh. Sinabi ko sa kanya, ako na lang ang kunin mo, wag lang yung misis ko.
Oh.
Biglang nagsalita yung gorilya.
Ano sabi?
Sabi eh, bakit anak rin ba kita? <laughs>
Gago, di tatay ko yung gorilya.
Ganun na nga.
Ulol.
<laughs>